Magandang araw mga kababayan! Narito ang ating latest weather update ngayong Saturday, February fifteen, twenty twenty-five. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa iba pang mga updates tungkol sa panahon. Patuloy pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa dahil sa iba't ibang weather systems. Sa extreme northern Luzon, mayroong shear line o ang linya kung saan nagtatagpo ang malamig na amihan at mainit na easterlies. Ang easterlies, o hanging galing sa silangan, ay nagdudulot din ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Sa Mindanao, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, o ang tagpuan ng hangin mula sa silangan at mula sa Southern Hemisphere, ay nagdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng rehiyon. Ayon sa PAGASA, walang bagyo sa paligid ng Philippine Area of Responsibility, P A R, na maaaring makaapekto sa ating bansa hanggang sa susunod na linggo. Lagay ng panahon ngayong araw? Sa Eastern Luzon, mataas pa rin ang tsansa ng ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora, at Quezon dahil sa shear line at easterlies. Minsan, malalakas ang mga pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Bicol Region, kabilang ang Metro Manila, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa umaga, ngunit inaasahan ang mga scattered rains and thunderstorms sa hapon o gabi na tumatagal ng isa hanggang dalawang oras. Ang temperatura sa Metro Manila ay mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, habang ang Cordillera Region, kabilang ang Baguio City, ay malamig pa rin sa sixteen hanggang twenty-three degrees Celsius. Sa Visayas at Palawan, karaniwang maganda ang panahon sa umaga, ngunit maaaring magkaroon ng mga panandaliang pag-ulan at thunderstorms sa hapon at gabi, lalo na sa Panay at Negros Islands. Ang Metro Cebu ay may temperaturang umaabot sa thirty-one to thirty-two degrees Celsius sa tanghali. At sa Mindanao, mataas ang tsansa ng ulan sa Southern Mindanao, kabilang ang Davao Region, Sarangani, Surigao del Sur, at Zamboanga Peninsula. Mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Ang iba pang bahagi ng Mindanao ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may panakanakang pag-ulan sa hapon o gabi. Sa Zamboanga City at Metro Davao, ang temperatura ay posibleng umabot sa thirty-two degrees Celsius sa tanghali.
Sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon, walang nakataas na gale warning. Medyo maalon lamang ang karagatan sa extreme northern Luzon na may taas ng alon hanggang two point eight meters. Sa mga susunod na araw, inaasahang mas hihina pa ang mga alon sa malaking bahagi ng bansa. At sa ating four-day forecast, sa Sunday, asahan pa rin ang shear line na magdudulot ng ulan sa Batanes, Cagayan, Isabela, at Apayao. Sa natitirang bahagi ng bansa, mananatiling bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may panakanakang pag-ulan. At sa Monday hanggang Wednesday, February seventeen to nineteen, lalakas muli ang amihan, lalo na sa Northern at Central Luzon. Magkakaroon ng makulimlim na panahon at light to moderate rains sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, at Quezon. Sa Visayas at Northern Mindanao, mataas ang tsansa ng pag-ulan, lalo na sa Davao Region, Caraga, at Bangsamoro Region. At yan ang ating latest weather update ngayong araw at sa mga susunod pang mga araw. Para sa inyong kaligtasan, manatiling updated sa mga weather advisories. Mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa iba pang weather updates. Salamat sa inyong panonood at mag-ingat po tayong lahat.